Huwag kang magmamahal ng pangit. Hindi porket pangit, hindi ka na kayang ipagpalit.
Paano hindi kita ipagpapalit? Eh, mukha kang adik.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Sila na nga nanloloko, sila pagalit na galit.
Hindi ako manloloko. Ikaw ba naman, yung katabi mo, sabihan ako gwapo, loko-loko.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Kasi kahit pangit, maloloko. Kung magpapaloko ka, dun na sa gwapo.
Oo, mas pipiliin mo yung gwapo kaysa sa tulad ko. Kaya di ka iniingatan, di ka kasi pinaghirapan.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Kasi hindi ka niya kayang dalhin sa langit.
Oo, hindi kita dadalhin sa langit kasi nandun yung lola ko magagalit.
Magmamahal ng pangit dahil kung sino pa yung pangit, sila pa yung mapanak.
Panakit! Di ba pag iniwan kayo ng pogi, kanino kayo lumalapit? Di ba sa pangit?
Paningin, huwag kang mag-alala, hindi sila nagsisinungaling.
Kung tsura ng labanan, talo ako. Pero kung patigasan ng ulo, subukan mo ako.
Tumihaya, lumuhod at dumapa na matapos na kami.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Kung sino pa yung pangit, siya pa yung hapit na hapit, kumabit!
Di lahat ng pangit, kabit. Kaya lang naman kita pinagpalit kasi amoy kang kangit.
Huwag kang magmamahal ng pangit. Sila na nga yung pangit, sila pa yung sasaktan ka ng paulit-ulit.
Pasensya na ako nasaktan kita ng paulit-ulit. Pero nung nasa kwarto tayo, gusto mo pa magpakurot sa sino?
Huwag kang magmamahal ng pangit kasi mukha silang puwet.
Magmamahal ng pangit dahil sa akin palang wasak na iyong puwet.
Ako sa iyong ganda, dahil sa iyong ganda ako'y napapala. Suso mo na napaka.